Nasa tagilid ang aking.
Ay, yun. Ah, sige, sige, pwede, pwede, pwede.
Sige, putang ina, bahala kayo dyan.
For a big surprise.
Yeah. Oh. Oh. Freestyle daw.
Ayun na, nag-start na.
Yeah.
Okay, game.
Yeah.
Ken, go!
Yeah. AR in the place to be.
You were the first.
AR ang mauna sa aming tatlo.
Oh, yeah.
Sisimulan na niya. Nagigitara pa siya.
The countdown, 3, 2, 1.
Wala kang masabi. Siya mauna. Yeah.
Hindi. Kaya mo na dyan lang. Hindi lang, wait lang. Set.
Oy, ako na daw. Ako na ang mauuna. May ketchup to. Paano ba? Tapos na kaming uminom ng beer, vodka, Fundador. Kaya wala nang magawa ngayon. Gumagawa ng kantang hindi ko alam kung paano magsimula. Eto na. Eto na.
Ken!
Ay na. Tatlong kasama ko, walang masabi.
Dalawa lang kami.
Tatlong mga pare ko, walang masabi.
Dalawa, dalawa.
Tatlong bulol, walang nilalaman ako. Ano ba to? Labanan ba to? Freestyle ang laban, walang masabi. Ako lang na naman ang pangtabi. Pare, tinabihan ako. Eh, are in the house, ang Joseph na to. Pare, ako na naman ng taya. Senior daw ako.
See
Junior ko, lumabas kahapon. Senior na to, nagsasalita sa harap nyo. Pare, the place to be, KFC, nasa tabi.
Kaya,
Pare, inabro Tita Rita, tulog na siya. Wala na masabi.
finish.
Finish, Joseph, nasa tabi.
Akala ko ba
Walang masabi.
Ilocos ka?
Pare, Ilocos daw ako. Narinig nyo? Ilocos daw ako.
Ilocos.
Ready for a big surprise.
Big surprise!
Sing summer, summer by the soul, you know.
Okay.
Ken!
Freestyle ba ang sinabi nyo? Joseph, tatabi ko. AR, puro kurot na to. For sure. Mamaya na to. Itaas nyo ang damit na to. 1, 2, 3, 4. Kurot na to.
Si Joseph Rico Roth, pare. Ala, wala akong masabi, pero puno ang utak ko parang dispuno. Ano ba to? Walang iya. Ako na lang lagi ang tayo nyo.
Sir!
Kakarating lang ng mama ko. Mamaya yari ako. Huwag daw uminom. Kabilin-bili na niya. Pero anong ginawa ko, niyaya ko nitong dalawang ito.
Sino?
<laughs> Sige, oo naman ako. <laughs> Ayun. Mamaya tignan natin ito. Kukurot. Suntok. <laughs> Mamaya walang masahe ako. Nagpabaon pa naman ng sinabon, KFC. At saka itong mayong ewan na... Ano ba to?
Sige, ano?
Wala na akong masabi. Si AR naman. Para... Ay, patay.
Ready, get ready for a big surprise. Singing summer, summer, but it's all yours. Dance on measure by the music I can.
Ay nako, parang tanga ito mga to. Pundador na sa tabi ko, wala masabi. Sinabi niya, yinanya ako. Ay nako, sabi ko sa inyo, walang binagbato mga to pare ko. Galing Cavite nyo, galing sa... Wala to. Senyorito, ako. Senyor ko, lumabas na to. UST, pinanganak junior ko, si Enday nandyan na yan. Sabi ko, si Enday, nagpuputak-putak. Pare ko, sabi ko, si <laughs> pare ko, walang masabi.
Para Maria siya. Wala ka na rin masabi.
Nasabi ko, eto, Sprite kayo, kasama pundador ko. Tito Rico, lima na bas na to. Pare ko, di ko alam. Ewan ko to. Linabas. Si Oh. Sibuyas may sili, may sili pa to. Pinakurat, sabi ko, tuyo pa to. Sabi ko naman sa inyo, nagdala Tita Rita ko. Tuyo na may chicken. Oh, love ko to. Yeah.
Get ready for a big surprise. Sing summer, summer, but it's all yours. Dance
Oh, sabi ko to. Pundador na. Tagay ko to.
Ayoko na. Baka hindi ako makapasok bukas.
Sabi ko nga, tagay ko.
Baka magsuka. Mayayari ako. Wala na. Hindi ako marunong mag-rap.
Akala, ako na pare.
<laughs>
In the place to be. Ako na naman. Try mo to.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Putang ina. Ako na naman. Sigurado. 30 na naman ang like niyan. 50 na naman ang comments niyan. Basta ako.
in the place to be.
Thank you very much nga pala sa sponsor namin, Pondador. Laging sumusuporta sa amin. Tsaka Winston Lights galing Switzerland. Yan po ang number 1 sponsor namin. Tsaka Blackberry 9900.
And merong sponsor ng damit.
Number 1. Yan, yan.
Sweat it out.
Ayan, yan. Tsaka, ano, Nets nga pala. Galing pa kaming US. Nakipagbakbakan nga kami kay Uni.
Kay LeBron James, LeBron James.
Ayun, LeBron James. Tsaka, ano, lahat ng laptops namin, Samsung, thank you very much.
<laughs>
Lahat ng mga pinapadala niyo sa amin, thank you. Tsaka lighter nga pala, pare. Lighter. Galing pa sa, ano yan, galing pa sa Ortigas. Pare, salamat. Lahat ng mga, ano. Halls nga pala, Candy. Thank you very much din sa inyong sponsor. Lagi kayong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat. Wala kayong sawang sumusuporta sa WAPAKELS.
Yakult pare, Yakult.
Yakult! Yan, Yakult. Number 1.
Pampatibay ng tiyan, pampatibay.
Ano ba yan?
Pampatibay ng tiyan.
Papatibay ba ng tiyan yun? Akala ko kasi
Ah,
Okay ka ba dyan?
pampatigil ng ano yun.
pampatigil lang.
Oh.
<laughs>
<laughs> Yung ashtray namin, number 1, freshness.
Freshness. Freshness preserved.
Fresh.
Freshness. <laughs> Pare, maraming maraming salamat sa freshness na ashtray.
Freshness preserved.
Galing pa ng Germany yan. Germany. Tsaka sa gitara namin galing Mexico.
Germ
Maraming maraming
Mexico, Pampanga.
Mexico, Pampanga.
Mexico, Pampanga. Maraming maraming salamat. Mekeni, Mekeni, Mekeni. Tsaka sa ketchup namin, galing pa yan ng Jordan.
Meken.
Jordan. Ketchup. Akalain nyo, ketchup galing Jordan.
Weirdo, no? Yeah, salamat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye.
Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa amin. Walang sawang pagtangkilik sa WAPAKELS. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Thank you very much.
Thank you. Ma, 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 ma.